So kumusta yung panunungkulan nyo as first-time congresswoman ng O F W Party List? May nagkaroon ba kayo ng parang butterflies in the stomach, ika nga, noong una yung sabak sa mga debate, deliberasyon, Congresswoman?
Uh-huh. So, ah, ano ngayon ang nagiging advocacy? Ano ngayon yung nandito na ako dito sa nineteenth Congress, Raymond?
Mm-mm.
Okay. Ah, kasi para sa akin, siyempre, mat-, bilang first termer, pero matagal na po ako naglingkod para sa ating mga overseas Filipino workers at sa lahat ng Pinoy all over the world dahil nga sa inumpisahan nating television natin.
Mm-hmm.
Pero ngayon po sa Kongreso, nagiging very active tayo para ipatupad at ipaglaban at talagang makinig at marinig ng ating mga lawmakers sa nineteenth Congress yung mga kinakailangan ng ating mga O F Ws, overseas Filipinos at seamen na malaman nila kung ano ang tunay na pangangailangan nila.
<clears throat> Mm-mm. Mm-mm.
Kasi modesty aside, Raymond, ang sabi nga nila sa akin sa Kongreso, ngayon lang daw po naging maingay ang O F W. Ngayon lang daw po pinakikinggan at naririnig sa ating mga privilege speeches kung ano ba ang tunay na nangyayari sa kanila.
Mm. Mm-mm.
Pinaglaban po natin, uh, Raymond, yung tungkol dito sa mga cancellation of flights, delayed flights, delayed bookings, tapos talagang, ah, pati yung, ah, mga pag-o-open ng mga balikbayan boxes nila, ipinaglaban natin yung kanilang, um, yung, ah, kagaya ng budget ng O W A na kinakailangang makapagpatayo naman sila ng panibagong building dahil puro fire hazard na at puro daga na nung bumisita tayo dito sa O W A building.
Mm-mm.
At yan po ay mangyayari na itong taon na itong darating dahil nabigyan na rin po sila at naayos na yung budget para sa bagong building ng O W A.
Mm.
Dahil sabi ko, Raymond, bagong bayani, siksikan sila pag dumarating sa isang kwarto at doon sa hotel na binabayaran na walang tunay na magandang pasilidad.
Mm-mm.
Huwag naman ganon.
Mm-mm.
Kasi, uh, Raymond, thirty-six point one, thirty-six billion U S dollars ang remittances ng ating mga kababayan, ng ating mga O F Ws.
Yes. Mm-mm.
Raymond, binanggit mo yan earlier. Bakit hindi natin bigyan ng tunay na karampatan na pa-, pagpapahalaga para sa kanila? Marami.